So ngayon pag-uusapan naman natin about sa trabaho dito sa Japan. Ano ba yung mga ayaw nila? Ano ba yung mga gusto nila? Sa totoo lang, sa mga Hapon, talagang stricto sila pagdating sa trabaho. Pero nakakatuwa lang kasi tayong mga Pilipino ang pinagkakatiwalaan nila pagdating sa trabaho. Dahil marami na rin silang sinubukan ng mga tao, mga ibang lahi, tulad ng Vietnamese, Thailander, mga mga Chino, yan. Pero sa mga kuro-kuro ng mga Hapon, mga sensei namin, mga naging sensei namin sa school, mas pinapriority nga nila ang mga Pilipino dahil nga kahit iwan mo, eh, may natatapos na trabaho. Hindi, hindi tulad ng mga Vietnamese, talagang pag iniwanan mo, eh, nagkukwentuhan daw, tapos uh, walang natatapos, kailangan bantayan mo oras-oras. Hindi tulad ng Pilipino, talagang kahit iwanan mo, eh, talagang tatapusin at tatapusin yung trabaho. Kaya yon ang pinakamalaking advantage natin mga Pilipino dito sa Japan. So kapag Pilipino na pinag-uusapan, eh talagang mataas yung quality na, mataas yung percentage natin sa kanila. Dahil uh, dahil iba yung tingin nila sa atin pagdating sa trabaho. Kasi yung Pilipino talagang matakaw sa overtime. Kaya mas ginugusto pa nilang kuhanin yung mga Pilipino kaysa sa mga Hapon minsan. Kasi yung mga Hapon, wala na silang magawa pag ayaw mag-overtime. So ngayon pag-usapan naman natin, yun nga, yung mga ayaw nila pagdating sa trabaho. Number one, siguro ang ayaw ng mga Hapon ay yung paulit-ulit na pagkakamali. Yan. Lalo na yung pagkakamali mo, eh, naging pagkakamali mo nung una. Yan ang ayaw na ayaw ng Hapon. Yung paulit-ulit ka magkakamali sa isang trabaho na ginawa mo na noon. Diyan sila nadidisappoint. Tapos, pangalawa, Ah, ayaw nila yung ano, yung mabagal makapick up ba. Kapag tinuro nila, dapat ma-pick up mo na yun. Kailangan makuha mo na yun, magets mo na yun. Kasi kapag ka medyo mabagal ka pumick up sa trabaho, ah, nadi-disappoint din sila doon. Wala tayong magagawa kasi nandito tayo sa bansa nila, kaya kailangan tayo ang mag-adjust sa kanila. At pangatlo, eh dapat, itong pangatlo pala dapat nasa number one to, pero ito kasama na rin to. Pangatlo, kailangan talagang communication ka sa kanila, sa pananalita. Kaya kailangan talaga mag-aral ka ng Nihongo kasi lalo na kapag lalo, pagka tumagal, tumagal ka na rito, eh tapos ganun, hindi ka pa rin marunong magsalita <laughs> kahit na paunti-unti. Diyan sila nadi-disappoint din kasi nga, kumbaga, dapat marunong, mm, ah, mabilis ka mag-adapt sa salita. Pero kasi sa totoo lang, mahirap din talagang pag-aralan yung salita nila. Iba kasi yung tinuturo sa school, pag nandito, nandito ko na si actual sa mga company ba. Iba na yung mga sinasabi nila kasi may mga malalalim tapos mawawala na yung mass. Kaya mag-iiba, kailangan talagang sa mga T-form yan, mga Jisho form, kailangan yun ng mga makabisado mo. Mga N I form, mga iba-iba, T-form. Tapos, nasa na ba tayo? Pangatlo, no? Ay, bali yan, pang-apat na pala yan. So, yung panglima, hmm, yun nga, gusto nila mabilis ka sa trabaho. Lalo na unang salta mo, tapos inaasahan nila na alam mo na yung medyo alam mo na yung gagawin mo. Orasan ka nila, inoorasan talaga nila yung gawa mo. Babantayan ka nila, titingnan ka nila. Siyempre, dahil bago ka, mangangapa ka sa mga ginagawa mo. Pero, pero okay lang sa isang beses na gagawin mo isang bagay na medyo matagal, okay lang yon. Kasi first, kasi first time mo palang gagawin. Pero masama, bum-, kasi ang trabaho ay umiikot lang. Kapag bumalik ulit sa'yo yung trabaho na yun at natagalan ka na naman, ayun. Doon ka na, doon ka, doon na magagalit yung mga Hapon sa'yo kasi nga Inoorasan nila yung bawat ano nila eh, bawat ginagawa mo. Kasi nga bawat minuto dito eh mahalaga. Dahil ayaw nilang nasasayang ang oras. Kaya kung hangga't maaari, kung bibilisan mo, mas bibilisan mo pa, eh matutuwa sila. Yun, yun ang panglima natin. Kaya sa mga mag-a-apply, kailangan kung may senpai kayo sa trabaho nyo, eh tanungin nyo. Tanungin nyo talaga hanggang sa ba, ma-, ma-, makabisado nyo yung isang bagay na yun. At, uh, paulit-ulit lang naman yan, kaya makakaya nyo rin yan. So, ayun. At, uh, ayun, hanggang siguro yun na lang ang masasabi ko about sa trabaho na, na pagka pumunta kayo dito, yun ang mga ayaw ng mga Hapon na tapos, ah, meron pa pala, pang-anim. Um, wag na wag mong pangungunahan yung desisyon ng mga Hapon. Kumbaga, pagka meron kang idea, hayaan mo muna sila tapos tsaka ka mag-decide. So, yun. Nandito na lang. Peace.